Ah, ayosa, nakatilaw na ba mo kapayas ang ibutangan og sardinas? Di pod matabas-tabas. Porting pagkaayosa. Ah, parisan na yung sinugba nga buwad. Ah, paksit, si adang pabawnan sa mga singgaw. Gabuwa-buwa ang mga baba, porting mga lunusa, pormagoy mga lamoy, wa nay daghang pasundayag. O, di na pod. Sugdan na nato. Magluto taron og kapayas, ato ang butangan og sardinas. Pinobre usa ta, kay way kwarta, wa pa man gud mahalin ato ang giraha. Unya nagmahalin to, kay maglata ta. Manglungis usa tag kapayas diri sa silingan. Kay daghan kayo og bunga, masuya man gud ta maglantaw. Awa na nay pananghid-pananghid, diretso na nakuha. Aw mao sa nitukbonon sa mga singgaw diri sa bukid, sa katong wala pa kasuway ani. Ah, suwayin ninyo, makaingon gyud mo way lami, kay magsige mo balik-balik og kuha og bahaw. Ang ibutang ninyo nga sardinas ani, kana yung puwa. Kay ang hang ba, aw ana man gyud na, pagana man ang hang sa tukob, pero naa gyud siguro di ganahan aning kapayas, pero sama sa akong giingon, testingi lang inyong luto, ug dili lang jud kahimilian, mabuhi ra gyud ka diri sa bukid, kay naay daghang tanom ang silingan. Aw, unsa ba? Pataka lang pud ka, pananom lang imuha, ayo pagsalig. Ana, mao pod lagi, ug magtanom-tanom pa ta. Dugay pa sa ta makakaon, unsa pa kahan tuiga mo bunga. Ha, pero joke ra ha, bisag magsunsuon mo sa mua. Ana, daghan na gyud ta. Wa na daghang pasundayag, ato na ning sugdan sa pagluto. Wa na daghang storya. Gisalon ta di una ang sili para ayos kayo ba. Maganghang gyud. Isunod dayon ta niglunod atong mga materyales. Pagkahuman og gisal, ah, ato na ni ilunod atong kapayas. Anion ra ni siya pagluto. Og desidido jud ka makatilaw ani. Aw, humna ning video ha. Para makahibaw jud ka. Sa paghiwa po ninyo aning kapayas, ayo sa dagko ah. Nigpisa ra ba para dali rang malata. Patawd-tawran sana ninyo. Nya dayon butangan na natong sardinas. Basig na kay kapayas da sa inyo ha ba. Nya ganahan kamo tilaw aning sudana. Mao ni siya pinubre ra nga sudan. Kana ra madali-dali sa kilid-kilid ba. Pag nalata-lata na, aw butangan dayon ta nag-inadad nga dahon-dahon. Pero naa gyud magsiglantaw sa tong kawa oh. Ganahan man tingali siya mosod. Ana, maibanan man gyud mo kadugayan ba. Ah, inyo ra na siyang pabaso-bason. Pareha ingon ani ba. Aw pwede ra sa ninyo butangan og sabaw-sabaw. Pero ang naandan diri sa mua, ah, kana man gyud pinauga para motuhop gyud sa kapayas ang sardinas ba. Ato na nang haonon kay ipulit na ni atong buwad nga inugsugba. Aw lami man sad kayo ni parisan gud og buwad. Mas maayo man gyud nang naa kay ukit-ukitan. Ingon ana man gyud na, labog na ka diri sa bukid. Ana, porte gyud kondisyon sa imong tukob. Lami sa kayo ni isugba ning buwara. Kay humot kayo ba? Ambot unsay tawag ni sa inyo ha. Matik pagkahuman og sugba. Ato na na ipangplastar. Kay porte nang pag-usla ah. Parisan dayon sa tuang baho nga mais. Nya nasa tay suka nga tuba para sawsawan sa tong buwad. Ah, wa nay daghang pasundayag, tukbod sa tani. Ohla, habhab.
Oh, habab. Payas mga singgaw.
Man, buhat kani ko.
Ma. Sulbad na, sulbad.
Insect ko sa ni, may ano?
Walo. Banghutin. Banghutin.
Banghutin.
Ah. Nguhag ko na bukong eh. Payas mga singgaw.
Okay.
Ah.
Oh.
Lami lagi itong sudas dang lagi, manok-manok lagi dang busing.
Ang kuan toy. Sa sa dugol.
Hmm?
Sa dugol.
Di mo kulong paog baboy.
Ito na.
Nagawa na kayo. Makaselpon-selpon na manggod.
Ah.
Wala kayo limpyuhon. Ha? Pahipis daplin, lingkod, cellphone.
Hotel.
No, tuloy sa bre. Ha?